Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Kinakatakutan na sila kung sino to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang international pageant tayo ngayon. So, syempre, kaabang-abang na ang mga pukpukan ng mga kandidata na lalaban dito sa international pageant. Lalong-lalo na ang inaabangan natin ay ang Miss Universe at saka syempre ang Miss Cosmo International. Sabing gano'n, nakakatakot daw tong mga kandidatang babanggitin natin na kalaban nila dito sa international pageant. So, unahin natin syempre sa Miss Universe. Sa Miss Universe, syempre, ang nangunguna pa sa mga list ng mga prediction ngayon ay ang pambato ng Dominican Republic na si Celine Santos. Si Celine Santos ay dating third runner-up or fourth runner-up sa Miss International 2020, 2021 ba? 2022. And then, ayon. So, ngayon nandito siya sa Miss Universe na talaga naman, oh my gosh, marami nagsasabi, ang lakas ng laban ngayon ng Dominican Republic sa Miss Universe. Kasi nga sa ipinapakitang ganda ngayon ni Dominican Republic, talaga nagbo-bloom siya ng bonggang-bongga. Kung ikukumpara mo yung beauty niya noong lumaban siya sa Miss International at ngayon na nandirito siya sa Miss Universe, ay talaga namang masasabi ko sa mga eksenang nakikita ko sa kanya, grabe, ang ganda. Ang lakas makajosa. Sabi nga ganun, paano kung ang inilaban natin ay si Ahtisa Manalo? Sino kaya ang magwawagi sa kanila? Siyempre, medyo mahihirapan talaga ang mga judges kasi maganda din talaga si Ahtisa Manalo. But sabi ko nga, buti na lang hindi na lang din nilagay dito sa Miss Universe si Ahtisa kasi hayaan na natin yan kay Celine Santos. But syempre, hindi rin papayag si Chelsea Manalo na magpatalo na lang ng ganun-ganon dito kay Celine Santos. Kaya abangan natin kung ano nga ba ang ipapakita ng ating pambato sa Miss Universe, kung kaya niya nga bang kabugin Ang talagang sumasabog na ganda ngayon ni Celine Santos. Sa lahat sa social media, sinasabi nila Dominican Republic daw talaga ang pwedeng manalo ngayon sa Miss Universe. But syempre, abangan muna natin. <laughs> Kailangan natin makita ng resibo na aarangkada talaga siya pagdating sa pasarela, Q&A, evening gown. So, tingnan natin. Pero nung nakakita ko nung nakaraang video na bumisita yung reigning queen na si Sheynnis, ay grabe! Ang ganda ni Dominican Republic. Talaga nagmumura talaga yung ganda. Mukhang siya to. <laughs> So, yun. So, abangan natin kung ano yung magiging eksena niya sa Miss Universe. Siyempre, kailangan niya pa rin maghanda. But in fairness ha, ang matindi niyang makakalaban dito si Peru. Si Peru kasi second runner-up sa Miss International at maganda din yon. At may ginagawa ding advocacy. So, tingnan natin kung paano sila magbabardagulan ni Peru dito sa Miss Universe. Kaya, sabing ganon, matira matibay daw. But ngayon, kinakatakutan talaga si Celine Santos ng Dominican Republic. Sabing ganon, ito daw yung mala 2.0 ng Amelia Vega ng Dominican Republic. Kung ako tatanungin mo, bakit naman hindi? Kasi nung nakaraan, nag-first runner-up sila, second runner-up, di ba? Nag-second runner-up sila. Tapos, na El Tocuyo. Tapos ngayon, I think pwede na silang manalo, <laughs> di ba? Saka magaganda din naman talaga yung mga pinapadala ng Dominican Republic. Pero naka-jackpot sila dito kay Celine Santos kasi ang laki talaga ng chance ang makuha nito ang corona ng Miss Universe. Do you agree? At eto din, syempre, kung sa Miss Universe kinakatakutan to si Dominican Republic, well, dito naman sa Miss Cosmo, ang kinakatakutan naman ng mga kandidata dito, syempre, si Miss Maria Ahtisa Manalo. So ngayon palang ramdam na natin na talagang ang lakas ng tsansa ni Ahtisa na makuha ang corona ng Miss Cosmo International. Ayun nga. So syempre, isa yan sa mga kaabang-abang. Ngayon pa lang talagang excited na ang lahat para kay Ahtisa Manalo. Lalo na nung umattend siya dito sa Binibining Pilipinas. Grabe, ang ganda-ganda ni Ahtisa Manalo. Ako sinasabi ko nga, dapat maputungan talaga ng corona itong si Ahtisa. Kasi ewan ko na lang, deserve niya. Deserve niya maputungan ng corona sa Miss Cosmo International. And then, ayun. So, sana siya ang tanghalin. So, kailangan lang ni Ahtisa, syempre, mag-prepare pa din. And for sure, gagamitin niya yung natitirang mga araw para sa kanyang laban sa Miss Cosmo. Malapit-lapit na to. Ngayon ay July. Nasa 11 na tayo, di ba, ng July. So, sa susunod niyan ay August na. So, exciting na to. Kasi syempre, by September nga ay lilipad na si Ahtisa Manalo papuntang laban niya sa Vietnam sa, ano, tawag dito, Diyan sa Miss Cosmo International. Siyempre, nandoon tayo na nag-aabang tayo kung ano nga ba ang mga pasabog na gagawin ni Ahtisa. For sure, magpapasabog to ng bonggang-bongga. Malaki yung chance ni Ahtisa kasi kung yung profile ang pag-uusapan, talaga namang swak na swak at pasok sa banga ang profile na meron siya. At naniniwala ako na kakayanin niya masungkit ang korona ng Miss Cosmo International. Dahil sa ganda na meron siya, sa profile na meron siya, and then sa galing na meron si Ahtisa Manalo. So, kailangan lang din ni Ahtisa Manalo maghanda sa kanyang Q&A preparasyon. Kasi nakakasagot naman si Ahtisa, pero syempre kailangan pa din talaga yun yung tutukan niya. Yung kanyang pasarela, okay na okay na yan. Yung styling, okay na yan. Wala tayong poproblemahin dyan. Q&A talaga. Ayun talaga yung kailangan niyang tutukan. Para pagdating sa Miss Cosmo, kung marami man Q&A portion, ay mabibigay niya ng bonggang-bongga yung mga kasagutan niya. Sabing ganun, kung destiny daw ni Ahtisa Manalo, mananalo to. But for me, I think it's her destiny na talaga. <laughs> So, yun. So, ayoko nang sumali pa siya sa Miss Universe Philippines. Mas gusto ko nang makoronahan na siya ng Miss Cosmo International. And then, tama na yon. Ayun na yon, <laughs> no? Di ba? Kasi syempre, parang yes, nandoon tayo, pangarap natin si Ahtisa na lumaban sa Miss Universe. Bakit naman hindi? Pero kasi parang hindi ibinigay sa kanya eh. Eto nga, di ba, sa Miss Universe, si Miss Peru, second runner-up sa Miss International, pinanalo ng Peru. And then, eto naman si Celine Santos naman, title holder dito sa ano, pinanalo, fourth runner-up sa Miss International, pinanalo ng Dominican Republic. Ngayon, mas malakas pa. Eh kung si Ahtisa Manalo, naging kasabay nila, Diyos ko, nakakaloka na, no? Pero para sa akin, magdo-dominant pa rin si Ahtisa Manalo. To be honest, dito sa Miss Universe Philippines, nakikita ko, Ahtisa Manalo dapat talaga ang kinoronahan dyan. Pero syempre, siguro dahil nakikita ni Mama J na mas okay si Ahtisa Manalo na ilagay doon sa Miss Cosmo. Oo nga naman kasi sa Miss Cosmo, pwedeng siya ang mag-title doon. And then sa Miss Universe, medyo mahirap pa. Baka masayang lang ang Ahtisa Manalo natin. But ako, para sa akin, kung dito siya sa Miss Universe o sa Miss Cosmo, kakayanin niya ni Ahtisa Manalo kasi si Ahtisa Manalo ay talaga namang competitive. At saka masasabi ko na paghahandaan niya yan ng bonggang-bongga. And ngayon, excited ako para sa Miss Cosmo, para kay Ahtisa Manalo. And then tingnan natin kung paano siya makikipagpukpukan pagdating dyan sa laban niya sa Miss Cosmo International ngayon taon na to. So tingin mo, siya nga ba ang kokoronahan dyan?
Ngayon, parang feeling ko yung mga kandidata talagang siya talaga yung tinitingnan na malakas na kandidata na matinding makakalaban nilang lahat. Diba? So yun yung abangan natin sa laban ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo International. So makikipagpukpukan nga. Ngayon, dominant ngayon si Ahtisa Manalo sa mga prediction ng Miss Cosmo International. And then, tingnan natin kung ang Ahtisa nga ba ang mag-uuwi ng corona. So, dito din sa Miss Universe, tingnan natin si Dominican Republic nga ba ang mag-uuwi ng corona. So, pag nagkataon, pag si Ahtisa Manalo ang nanalo dito sa Miss Cosmo at si Dominican Republic ang nanalo sa Miss Universe, ay bongga. Dalawang from international, di ba? From Miss International runners-up ay naging title sa international pageant. So, winner yan. <laughs> So, yan. So, good luck kay Ahtisa at good luck kay Celine. I hope na talagang makuha nila yung hinahangad nilang corona sa international pageant and then malaman natin in the future. So, yon. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Nakakatakot nga bang kalaban si Ahtisa Manalo sa Miss Cosmo at saka si Celine naman sa Miss Universe? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.